Hello guys! Tara na, magluto tayo ng sayote. Yan. Hiwa-hiwain muna natin. Tapos, kaso lang yung ano ko, mapurol, hindi maano, hindi mahiwa-hiwa talaga yan, no. Oh. Ganyan. Ini-slice-slice ko, ayaw naman. Nakailang palit ako. Yan, kutsilyo na lang. Palipat-lipat ako, iba naman ginagamit ko. Yan. Hiwa-hiwa ko na. Bilis, di ba? Bilis. Ah, bilis. Bilis talaga. <laughs> Nagmamadali pang ano to eh. Pang dinner namin ng mga anak ko. Tapos ayan na, sibuyas, bawang. Hindi talaga ako mahilig sa luya, kaya ayaw ko lagyan ng luya talaga. Yung mga ganyan lang. Tapos lalagyan ko ng ano, sahog ng hamburger stick talaga siya. Para masarap yung lasa yan. Ginisa-gisa ko na. Yan, gisa-gisa. <clears throat>
Mixer mix ay.
<laughs> Mixi-mixer. Isang pirasong sayote, mabubusog na talaga kami.
Wow.
Lutong Pinoy. Sarap. Oh, yan na. Kita mo naman. Parang malumutong-lutong na yung ano, stick niya, yung beef stick. Tapos nilagyan ko na ng sayote. Yan na. Diba? Oh, sarap-sarap na yan. Oh. Kita mo? Sarap niyan. Hinalo-halo natin para yung sa ilalim, maluto talaga. Halo pa more. Oh, sarap, diba? Dinagdagan ko konti ng tubig. Ay ngayon, ayun na, kain na tayo, kain na tayo. Sarap, ready na. Ready na. Thank you for watching, guys. Bye-bye.